Magandang araw po. Ngayon po ay Biyernes, nag-declare po ng uh, holiday po ang amin pong mayor dahil po bisperas po ng piyesta sa amin pong uh, bayan ng Bamban. Sabi po ni tatay, dahil miss na po niyang kumain sa Mang Inasal, hindi po kami nakakapunta. Sa ibang araw na lang daw po. So kapag pumupunta po kami dito sa may Dapdap na dadaanan po namin ng E J Mang Inasal, kaya sabi po ni tatay, ah, tikman daw po namin yung pagkain dito dahil paboritong paborito po ni tatay yung Mang Inasal. At pagkatapos po, yan po ay araw ng kapiestahan naman po. Sabi po ni tatay, manood daw muna po kami ng parade ng mga float. Yan po, kung di po ako nagkakamali, yan po ang Barangay Anupol. Yung team po niya parang, um, parang ibon na lumilipad. Tapos po yan po yung Barangay Kulubasa. May kubo po dun sa float po nila. Sobrang saya po ng selebrasyon po namin ng, uh, ng piyesta dito po sa bayan ng Bamban. Hindi po fiesta sa amin, piyestang bayan. Iba po kasi yung fiesta dun sa, dun sa baryo po namin. So yung po sa baryo po namin, October sixteen, yun naman piyesta po dito ay last Saturday po ng buwan ng Enero. At yan naman po ang float po ng aming pong barangay Virgen de los Remedios. Nakasakay po ang mga masisipag na kagawad ng amin pong barangay at ang amin pong napakasipag po na kapitan. At yan naman po ay ang float po ng Barangay Lourdes. So, sobrang ganda din po ng float nila. Talaga pong uh, pinagkagastusan po yung mga float para po mapasaya yung mga tao po dito po sa aming bayan. Yan naman po yung mga high school students po na drum and lyre. Kung uh, mapapansin nyo po, hindi po nila alintana yung init at pagod para mapasaya lang po ang mga tao dito po sa bayan ng Bamban. At yan din po, kung hindi po ako nagkakamali, mga high school students din po yan. Tingnan nyo po na kahit sobrang init po, nakukuha pa po nilang ngumiti para po sa mga tao. Yung dedikasyon, yung sipag, para po, para po sa pagdiriwang po ng bayan ng Bamban. Fiesta po ng bayan ng Bamban. So talagang kung nandito lang po kayo, sobrang saya, sobrang ganda po ng mga float na inihanda po ng bawat barangay po dito po sa aming bayan. Sa lahat nga po ng makakapanood po ng aking vlog, pakisubscribe po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
At pag-uwi po namin ng bahay, kahit po fiesta doon sa pinuntahan po namin, hindi po kami nakipamiesta. Nanood lang po ng uh, parada po ng mga float. So sabi ko po kay tatay, bumili na lang po kami ng dalagang bukid dahil uh, hindi po ako makakakain ng ibang mga isda dahil po mataas po ang aking uric acid. Ang alam ko po yung mga isdang may kaliskis po, mababa lang po sa uric acid. Ayon po yan sa napanood ko po sa YouTube. So, yan din po yung paborito ko pong uh, isda, ang dalagang bukid. Kaya yan na po ang amin pong binili. At sabi ko po kay tatay, mamitas po siya ng uh, bunga ng mangga sa likod ng aming bahay. Dahil po panahon po ng mangga ngayon. So, sobrang sarap. Malutong po yung mga mangga. Wala pa pong, hindi pa po matigas yung, ano, yung buto ng mangga. Kaya, ayan po. Sabi ko po kay, tay, kay tatay po, masarap po yung uh, mangga na may sasa-, sausawan po na bagoong. At pagkatapos po, kami po ay uh, pumunta ng bangko. Yan po ay araw ng Lunes. Si tatay po ay sumahod po. Si tatay nga po pala ang aming pong security aide sa amin pong paaralan. So, ipapa-encash po niya yung uh, check po niya. At nung nakalabas na po sa bangko si tatay, yan, napapalit na po yung cheque. Sabi po niya, uh, yung mga bata daw po, dalhin po namin sa Mang Inasal. So, pumunta po kami sa Walter Mart. Dahil nga po, paborito po ni tatay yung Mang Inasal. Talagang yan po, madalas po kaming kumakain sa Mang Inasal. So, sabi po ni tatay, dahil yan po ang paborito niya, dito na lang daw po kami kakain. So, ako po ay nagpapasalamat sa amin pong haligi ng tahanan na kahit hindi po gaanoon ka kalaki yung pong sahod po niya is uh, naibibigay po niya yung mga gusto po namin. Kagaya po niyan, talagang kahit konti lang po yung sahod, talagang sabi po niya sa amin, dito daw po kami kakain. So, kay tatay, maraming maraming salamat tay, sa asawa ko po, na sobrang bait po sa amin. Na sabi po niya, paminsan-minsan po is lalabas po kami kasama ang mga bata. At yan po yung amin pong in-order, dalawang halo-halo tsaka tatlong order lang po ng, ng kanin at manok. So, tatlo lang po kasi yung matitira lang po ng dalawang anak ko dahil alam ko po hindi nila mauubos yan. Sabi ko kay tatay, yun na lang tira nila yung kakainin ko. Hindi po unlimited yung dalawa, yung kay tatay po unlimited rice. So, sabi ko po, Talagang binibigay po ni tatay yung yung mga nagpapas yung napapasaya po kami sa mga sa mga ginagawa po niya sa amin. At sabi po ng dalawang bata, kami muna po ay aakyat at maglalaro muna po sila. Ayan po, talagang nakatsinelas lang po kami <laughs> na pumunta dito dahil ala, ang alam ko po is magpapapalit lang po ng cheque si tatay. Sabi po niya, uh, tignan po namin yung uh, second floor at maglalaro muna daw po si Bubot. Pero sabi ko po kay tatay, sandali lang po kami dahil medyo nahihilo po ako. Parang tumataas po yung presyon ko po dyan. At alam ko pong naiintindihan po ako ng aking dalawang anak na maliit. So, hinahanap po namin si Cheche. Talagang excited po siya maglaro. Pero sabi ko nga po, uh, nahihilo po ako ng time na yan. Sabi po ng dalawang bata, kung nahihilo daw po ako, balik na lang daw po kami sa ibang araw. So, ako po'y natutuwa dahil naiintindihan po ako ng dalawa kong anak na maliit. So, ayan, nag-decide po kami na nauwi na muna po dahil nga po nahihilo ako. At uh, salamat sa dalawang bata na kahit gustong-gusto po nilang maglaro, talagang uh, sabi po niya sa ibang, sabi po nila sa ibang araw na lang po kami babalik po ulit dito para makapaglaro naman po sila kahit konti. Yan po, talagang nakatsinelas lang po kaming napunta dito dahil hindi po namin akalain na ililibre po kami ni tatay dito po sa Walter Mart. Pababa na po kami ng escalator. Yan, natatakot po si Cheche at si Bubot na sumakay. Hinawakan po silang dalawa ni, ni tatay. Ayun po si tatay, si Cheche, talagang takot na takot po. Kaya niyakap po niya si, si tatay niya. At si Bubot, okay lang po siya. Yan, hindi na po siya natatakot. Sabi po ni tatay, isang araw, uh, punta ulit po kami sa supermarket para daw po bilhan ng maraming biskwit po si Cheche at saka si Bubot. Alam ko po, uh, sa simpleng, uh, simpleng uh, libre po ni tatay, uh, napasaya niya po kami na kahit nga po papaano, talagang uh, gusto po ni tatay na lagi po kaming masaya. Lagi po niyang naibibigay yung mga gusto po namin. Kahit na po hindi po ganoon kalaki yung sahod po niya. And pauwi na rin po kami niyan. Kasi po nahihilo po ako, kailangan ng makauwi ng bahay. Pero Nag-take out po pala kami ng dalawang halo-halo dahil nabitin po ang dalawang maliit na bata. Bilhan daw po sila ng um, dalawang halo-halo. At pag-uwi po namin sa bahay, kinain po ng mga bata yan. So yan lang po ang aking simpleng vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless us all po sa inyong lahat.